Ayun, mahina ang biyahe na mga idol. Mga katoda, sa oras na ito. At magpatanghali na. Yan. Yan. Yan, mga ano natin yan, mga followers natin, mga katoda. Sama sa amin. Yan, si Ka Agri. Pinakabata namin dito sa biyahe. Sabihin na sana. Naku, may sounds. Okay. Ayan, no, mga idol. Talagang matumal lang biyahe, mga katoda, sa oras na ito. At talagang paisa-isa lang po ang mga dumadaan na sasakyan na pasahero. At medyo mabagal ang aming ano, usad sa pagbibiyahe. Tapos mamaya uulan na naman, mga katoda. Buti na may trapal kami rito, mga katoda, na makapag ano kung may ulan. Talaga, mga katoda, paisa-isa lang talaga ang mga dumadaan na mga sasakyan, mga katoda.
Bensin. Yan, antay-antay pa tayo ng mga pasahero, mga katoda, kasi yan talaga mga katoda. Tumal. Diyan po nanggaling ng mga pasahero na ating isasakay, mga katoda, yan. Kaya wala pa talaga mga tao na lumalabas. Ayun, patungo naman yun ng Malis, mga katoda. At shout out po sa mga ano natin, mga katoda natin na walang sawang sumusuporta sa mga ina-upload natin video. Huwag kalimutan mag-subscribe, mga katoda, at mag-comment sa comment section. Huwag kalimutan na mag-share, magpindot ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod na mga ina-upload natin. Okay, hanggang dito na lang po ang ating ano, mga katoda. Okay, thank you for watching, mga katoda.